Nakatitig si Ji Xianshen sa maitim na ulap ng kulog kung saan bumukas ang isang maladugong mata. Bumilis ang tibok ng kanyang puso. Isang tinig sa kanyang isip ang paulit-ulit na nagsusumigaw, tumakbo ka. Maging si Fang Liang ay nanginginig, pinagpapawisan ng malamig. Samantala, nakahinga naman ng maluwag ang mga hari ng demonyo. Para sa kanila, isang mataas na nilalang ng kanilang lahi ang dumating. Matandang ginoo, nilipol ng dalawang ito ang aming mga kapatid. Sigaw ng isa, libo-libong demonyo ang pinaslang nila. Ipaglaban mo kami, papatayin mo sila agad, yan mismo. Sabay-sabay silang nag-ingay, tila umaasang may tagapagligtas. Ngunit ang dagwang mata ay biglang nagliwanag ng ginto. Sa isang iglap, isang malupit na mga pag-atake ng gintong kidlat. Pilit silang nagpumiglas, ngunit walang saysay. Isa-isa silang sumabog at naging dagwang dugo na bumalot sa hangin. Napatulala sina Fang Liang at Ji Xianshen. Anong nangyayari? Mabilis na pumikit ang mata. Hindi na nag-aksaya ng oras si Fang Liang, agad siyang lumipad palayo. Sumunod naman si Ji Xianshen, at sa isang kisap matay naglaho sila sa abot tanaw. Ngunit ang dagim na ulap ay nagkalat hanggang sa dulo ng buong Demon Realm, worry tinatakpan ang buong kalangitan. Sa himpapawid, naglalagos ang bigat ng isang nakapanghihilakbot na presensya. Hindi ba't sinabi mong ang pinakamalakas dito'y hanggang Mahayana Realm lamang? Bakit ka biglang tumatakbo? Galit na sanggal ni Fang Liang. Di ba nangako kang poprotektahan ako? Dagdag pa niya, nangingitim ang mukha ni Ji Xianshen. Pinipigilan ang panginginig ng kanyang tinig. Mula siya sa mundong itaas. Ang lakas ko'y saklaw lamang ng mortal na daigdig. Kung mula sa langit ang kaaway, paano ako lalaban? Natahimik si Fang Liang. Wala na siyang nagawa kundi magpatuloy sa paglipad. Akala niyo ba'y makakatakas kayo? Isang malamig na tinig ang dumagundong mula sa likuran. Nagbago ang anyo ng kanilang mga mukha. Isang bugso ng malakas na hangin ang tumama. Napalingon si Fang Liang, kasabay noon, tinangay siya ng hangin. Sumuka siya ng dugo at bumagsak sa tigang nakapatagan, gumuhit ng alikabok. Huminto naman si Ji Xianshen. Itinaas niya ang kanyang mga kamay, at ang buong paligid ay kumidlat. Alam niyang wala ng takas. Isa na lamang itong laban hanggang kamatayan. Kung si Cao Cao ay nakapapatay ng mga immortal mula sa itaas, bakit hindi ako? Mariing bulong niya, pinipigilan ang pangamba. Mula sa ulap ay bumaba ang isang dambuhalang nilalang, ulo ng tigre, katawang tao, mga kuko ng unggoy, buntot ng baka. At pakpak na animoy nilikha mula sa bangungot. Napasimangot si Ji Xianshen, mga pinagsanib na Demon King. Nakakakilabot, at eto pa, pinaslang ng nilalang ang sariling lahi para lamang lumitaw.
Hindi mo ba ako ipakikilala? Sigaw ni Ji Xian Shen, kahit nanginginig ang dibdib. Umungol ang halimaw. At bakit ko ihahayag ang aking pangalan sa isang mortal? Itinaas nito ang kamay, at ang naglalakihang kapangyarihan ay naging mga palaso ng dugo. Binalutan ng kidlat ang katawan ni Ji Xian Shen. Pilit na pinipigil ang atake, ngunit sa isang kisap mata, nabutasan ng mga palaso ang kanyang laman, at siya'y naging dagwang bangkay na halos hindi makilala. Napatitig si Fang Liang mula sa bitak ng kanyang pagkabagsakan. Halos hindi siya makapaniwala. Si Ji Xian Shen, na halos walang hari ng demonyo ang makadurog, ay pinulbo sa isang iglap lamang. Nangilabot siya. Ano ang aking gagawin? Itinukod niya ang espada, pilit na tumindig. Tinitigan niya ang dambuhalang halimaw na dahan-daang bumababa. Ang batang ito, may dalang biyaya ng langit at lupa. Siya ba ang anak ng mortal na daigdig? Bulong ng halimaw sa sarili. Hindi ito umatake agad, ngunit muling umalimbukay ang kulog at kidlat. Sumugod si Ji Xian Shen, duguan ngunit buhay pa. Isang dampi lamang ng kamay ng halimaw, at isang dambuhalang espada ng dugo ang bumagsak mula sa langit. Pinako nito si Ji Xian Shen sa lupa, naguga ang buong kapatagan. Hindi na malaman kung siya'y humihinga pa. Namula ang mga mata ni Fang Liang. Naisip niya ang mahiwagang kapangyarihan na itinuro ng kanyang Grandmaster, isang teknikong tanging sa pinakakritikal na sandali maaaring gamitin. Ito na nga ang sandaling yon. Lumuhad siya, nagsimulang bumigkas ng incantation. Ngunit humalakhak lamang ang halimaw. Kung nais mong mabuhay, lumuhad ka at magbigay galang. Nanlilisik ang mga mata ni Fang Liang. Biglang nagbukas ang isang puwang sa likod niya, isang umiikot na bitak ng dilim, humihigop ng hangin. Napakunot ang halimaw, isang pagtawag. Ano naman kaya ang kayang ipatawag ng isang mortal? Unti-unti itong naglakad papalapit, hindi man lang nag-aalala. Nauubos na ang lakas ni Fang Liang, at iniisip niyang nabigo ang teknikong ipinagkatiwala sa kanya. Niloko ba ako ni Grandmaster? Hindi, kasalanan ko. Hindi ko natutunan ng tama. Nasa bingit na siya ng kawalan ng pag-asa nang marinig niya ang isang tinig mula sa likuran, pamilyar, malamig, at mariin. Hindi ka dapat matakot sa sinuman maliban sa akin. Nag-angat siya ng ulo, nanlalaki ang mga mata. Mula sa bitak ng kadiliman, dahan-daang lumabas si Han Jue. Payapa ang kanyang mukha, ngunit ang nine five Supreme Providence robe ay lumilipad sa hangin, kumikislap ang kanyang mga hiyas na parang isang immortal na bumaba sa lupa. Mabilis niyang tiningnan si Ji Xian Shen, may kaunting hininga pa. Ngayon, sa harap niya ay nakatayo ang halimaw. Grand Unity Earth Immortal, bulong ni Han Jue sa sarili. Kaya pala walang laban si Ji Xian Shen. Nagulat ang halimaw, napakababa ng kanyang kapangyarihan, hindi, nakatago ang tunay niyang lakas. Ako ang magsasalita pa sana ito. Ngunit iniunat ni Han Jue ang kanyang daliri at pinakawalan ang isang matalim na espada ng liwanag.
Heaven Earth Mystic Yellow World Piercing Sword Finger. Umagos ang liwanag na parang bahaghari, dumaan sa ibabaw ng ulo ni Fang Liang. Sa isang iglap, nadurog ang halimaw, nilamon ng espada ng liwanag, hanggang sa ang buong kapatagan ay nabiyak, nagmistulang lambak na umaabot sa dulo ng mundo. Muling sumigaw ang tinig ng halimaw, puno ng takot. Sino ka? Hindi pala tunay na katawan ang kanyang ginamit. Wen Coxing ng langit na hukuman, malamig na sagot ni Han Ju. Imposible, hindi makikialam ang langit na hukuman dito. Niloloko mo lang ako. Hindi na siya pinansin ni Han Ju. Isa pang kumpas ng kamay, at nilagos ng espada ng liwanag ang kalangitan. Ang dagim na ulap ay naglaho, at ang bigat ng presensya ay nawasak. Sa kanyang harapan, lumitaw ang isang linya ng babala. Ang Malevolent Demon Saint ay nagkimkim ng matinding puot laban sa iyo. Kasalukuyang hatred points, muling dumagundong ang tinig ng halimaw. Wen Coxing, maghintay ka, akala mo ba ay makapaglalaro ng ganito ang langit na hukuman? Sisirain ko kayong lahat. Nakapakuyom si Han Ju, napakayabang. Sino kaya talaga ito? Agad niyang sinilip ang impormasyon. Malevolent Demon Saint, Mid-Stage Grand Unity Heaven Immortal Realm. Isang Demon Saint mula sa daigdig ng mga immortal. Nagtanim ng puot laban sa iyo dahil pinigilan mo siyang hulihin ang anak ng langit at lupa. Kasalukuyang hatred points, napakurap si Han Ju. Iyon lang pala, nang tuluyang maglaho ang presensya ng Malevolent Demon Saint, lumapit si Han Ju kay Fang Liang at mabilis na pinagaling ang kanyang sugat. Nagulat si Fang Liang, kasabay ng pagdama ng hiya. Mahinahon niyang tanong, Grandmaster, bakit kayo narito? Sumagot si Han Ju, ang teknikong itinuro ko sa iyo ay isang summoning technique. Huwag mo itong ipagsasabi kaninuman, kahit sa iyong sariling master. Parang lumiwanag ang isipan ni Fang Liang. Ang paghanga niya kay Han Ju ay umagos na parang ilog na walang hangganan, hindi kayang ilarawan. Itinaas ni Han Ju ang kanyang kamay at hinila si Ji Xianshen papalapit. Sa tulong ng kanyang makapangyarihang kapangyarihan bilang Heaven Immortal, mabilis na naghilom ang kanilang mga katawan. Mapalad silang hindi nadurog ang kanilang essence soul, tila hindi nais silang patayin ng Malevolent Demon Saint. Hindi na pinagtuunan ng isip ni Han Ju ang mga pakana ng demonyong iyon. Pagbalik niya, gagamitin niya ang aklat ng kapahamakan upang padapain ito. Matiim ang titig ni Ji Xianshen sa kanya. At nagtanong, immortal ka na, ngunit paano ka nananatili sa mortal na mundo? Ngumisi si Han Ju, kung kikilalanin mo akong guro, tuturuan kita. Humph! Sabay talikod ni Ji Xianshen. Ngunit sa kabila ng kanyang pagmamatigas, hindi niya maiwasang mapaisip. Malinaw na si Han Ju ay higit na mas makapangyarihan kaysa sa sariling guro.
Ngunit sa puso niya, hindi niya kayang tanggapin ito, sapagkat itinuring niya si Han Jue bilang kapatid at karibal, hindi bilang master. Bumalik na kayo agad, wika ni Han Jue, hindi madaling hamakin ang Demon Realm. At tuluyan siyang naglakad papasok sa maitim na bitak, bumalik sa kanyang Connate Cave abode. Alam niyang siya lamang ang makatahak doon. Kung susunod sina Ji Xianshen at Fang Liang, maliligaw lamang sila sa kawalan. Pagkaalis ni Han Jue, natahimik ang dalawa. Ngumisi si Fang Liang. Sino na kaya ngayon ang pinakamalakas sa mundo? Humph! Umuwi na tayo bago pa bumalik ang nilalang na yun at muling guluhin tayo, sagot ni Ji Xianshen. Sabay silang lumisan, habang patuloy na pinag-uusapan ang lakas ni Han Jue. Samantala, sa kanyang lungga, inilabas ni Han Jue ang aklat ng kapahamakan at nagsimulang sampay ng Malevolent Demon Saint. Isang Grand Unity Heaven Immortal lamang. Kung iyon ang tinatawag na Demon Saint ng itaas, hindi naman pala ganoon kalakas, bulong niya sa sarili. Lumapit si Dao Comprehension Sword, nagtataka. Master, saan po kayo galing? Bakit nararamdaman ko ang aura ni Little Liang sa inyo? Niligtas ko siya, paliwanag ni Han Jue. Kasama niya si Ji Xianshen, muntik na silang mapatay. Kita mo, delikado sa labas. Huwag kang lalabas. Napatitig si Dao Comprehension Sword. Kung ganoon kalakas sina Fang Liang at Ji Xianshen ngunit muntik pa ring mapulbos, ano pa kaya siya? Mas lalo siyang nagpersige sa pagninilay at pagsasanay. Habang nanunood ng kanyang mga alagad, napatitig si Han Jue kay Chu Shiren sa ilalim ng punong fusang. Baliw ba ito? Wala man lang ginagawa, ayaw pang magsanay. Anong silbi ng pagpasok niya rito bilang disipulo? Nakakapanibago, reinkarnasyon daw siya ng isang Buddha, ngunit bakit daw ang tinatahak? Isang taksil, o baka plano ng Buddhist sect laban sa Dao sect? Kaya't minabuti ni Han Jue na pagmasdan siya at hindi basta papalakihin. Siguro, dapat ko nang tanungin ang mabuting kapatid ko tungkol sa Supreme Buddha. Sa isiping yun, sumagi rin sa kanyang ginite si Zon Shangan. Bakit hanggang ngayon, hindi pa rin bumabalik ang munting mungheng yun? Samantalang ang apo sa tuhod niyang si Merong Chi, palaging sugatan. Laging inaatake, mas nangingibabaw ang kanyang pag-aalala para sa bata kaysa kay Zon Shangan. Si Merong Chi ay mabait, masayahin, at puno ng paggalang sa kanya. Si Zon Shangan naman ay laging tahimik, walang ibang iniisip kundi si Chener. Kung maaari lang sana, pinalayas na niya ito. Ngunit dahil sumpa ng Divine Buddha ang gumagapos dito, nagtimpi siya. Darating ang panahon, kapag nakapantay ko na ang Divine Buddha, ako mismo ang wawasak sa sumpa. Napangiti siya, sabay iling. Lumipas ang labintatlong taon. Sa ilalim ng punong fusang, matanda na ang anyo ni Chu Shiren.
Maputi na ang kanyang buhok, payat at mahina, nakasandal lamang sa puno habang nakatitig sa kalangitan. Nakaawang ang mga mata ni Yang Tiandong, napakunot noo. Hoy, bata, ilang taon na lang ba ang ailalampas mo? May mga hiling ka pa bang hindi natutupad? Biro ng Black Hell Chicken. Tawanan ang lahat, lalo na't ang tatlong ulo na si Worm King. Marahil ang tanging hiling niya ay ang buong mundo'y tumigil sa pagkultibo. Baka nga especially iya pa ng mga demonyo. Nagbago ang mukha ni Chu Shiren. Tanging sa pagtalikod ng tao sa pagkultibo muling maibabalik ang kaayusan ng reinkarnasyon. Ang mga demonyo'y hindi rin kukonsintihin ng langit. Ang kaya lamang nating pigilan ay ang ating sariling kasakiman. Kung ganoon, sabat ni Tulinga, bakit ka pa nag-foundation establishment? Ginawa ko ito para sa dakilang kabutihan ng Dharmite Dao. Hipokrito, sagot ng isa. Nag-init ang ulo ni Chu Shiren. Simula nang dumating siya sa Cultivate Diligently Become Immortal Mountain. Tila naubos ang kanyang pasensya. Napakawalang hiya ng mga ito. Ngunit biglang bumukas ang pinto ng Connate Cave Abode. Lumabas si Hanju kasama si Dao Comprehension Sword. Agad na nagbigay galang ang lahat. Napako ang tingin ni Chu Shiren. Ito ba ang Deity Slaying Elder? Ang king ay isang mukhang immortal, hindi isang girong matanda. Lumapit si Hanju sa punong fusang at tumingin sa dalawang Golden Crow. Kaya niyo na bang magtagumpay sa pag-akyat? Tumango si Ada. Oo, ngunit natatakot kaming itakwil ng Heavenly Dao. Naglabas si Hanju ng dalawang Heaven Evading Stone. Heto, gamitin ninyo ito, hindi niyo na kailangang humarap sa tribulation. Huwag lang kayong aalis sa bundok na ito. Labis ang tuwa ng dalawang uwak. Agad nilang nilunok ang mga bato at nagsimulang magsanay. Sa gilid, napagtanto ng iba ang sikreto, kaya nananatili si Hanju sa mortal na daigdig ay dahil din sa mga batong iyon. Nilapitan ni Hanju ang tatlong ulo na Worm King. Sa isang kumpas, ibinigay niya ang kaluluwa ng isang tunay na dragon. Pinawi ko na ang kanyang kamalayan. Lamunin mo ito at magbabago ang iyong lahi. Wala kang dapat ikatakot. Lumuluhod sa tuwa ang Worm King. Napatulala si Chu Shiren. Sinasadya ni Hanju na ipamukha ito sa kanya. Habang siya'y nanghihikayat na tumigil sa pagkultibo, siya naman ay nagbubukas ng landas upang mas lumakas ang iba. Master, sigaw ng iba, may pag-asang sila'y susunod. Ngunit inirapan sila ni Hanju. Napakababa pa ng antas ninyo. Kapag malapit na kayong maabot ang tugatog ng mortal na mundo, saka natin pag-usapan. Sumang-ayon si Dao Comprehension Sword. Oo nga, wala kayong ginagawa kundi magbiro. At bumalik na si Hanju sa kanyang lungga. Ngunit biglang tumakbo si Chu Shiren, lumuhod, at sumigaw, Grandmaster.
Manguna kayo, bitawan niyo na rin ang pagkultibo. Halos mamilipit sa gulat si Yang Tiandong. Nilapitan niya ito at sinipa. Anong kalokohan ang pinagsasasabi mo? Hindi makapaniwala ang lahat sa lakas ng loob ni Chu Shiren. Lumingon si Hanju, malamig ang mata. Maaaring hikayatin ng kahit sino ang iba na tumigil sa pagkultibo, pero ikaw, hindi. Tumayo si Chu Shiren, duguan ang labi, at walang takot na sumagot, bakit? Tuwid ang tingin niya kay Hanju, walang bakas ng panghihina. Kung hindi ka nagkukultiba, paano mo masasabing ang pagkukultiba ang pinakamalaking sagabal sa kapayapaan? Malamig ngunit matalim na tanong ni Hanju habang nakatitig kay Chu Shiren. Mariing sumagot ang monghe, ang kapangyarihan ay kumakatawan sa kawalang katarungan. Para sa mga mortal, ang pinakamalaking kapangyarihan ay ang kapangyarihan ng hari, para sa buong mundo, ito ay ang pagkukultiba. Kung lahat ng tao ay pantay at mortal, walang sino man ang mangangailangan pang magtungo sa landas ng kultibasyon. Kung pantay ang lahat, saan pa manggagaling ang pagkakaiba sa lakas? Tumugon si Hanju, kung lahat ay mortal, at may ilan na ipinanganak na walang mga kamay at paa, na hindi mararanasan ang mga kasiyahan ng karaniwang tao, masasabi mo bang pantay pa rin ang mundo? Ang nais mo ba ay isang mundong manhid at walang laban, o isang paraisong pan ng halakhak? Napatigil si Chu Shiren, halos wala sa loob niyang sambit, syempre, isang paraisong puno ng halakhak. Ngunit laging may mga tao na nagnanais mabuhay ng walang hanggan. Kung hindi nila makakamtan yon, hindi sila makakatawa ng malaya. Paano mo sila babaguhin? Patuloy ang pagtatanong ni Hanju, bawat salita ay tila mga sibat na tumatagos sa puso. Tahimik na nakikinig ang lahat, dama ang bigat ng kanyang Dao Heart. Kung gayon, aakayin ko silang maghanap ng ibang anyo ng kasiyahan, sagot ni Chu Shiren. Batay saan? Naguluhan si Chu Shiren. Anong ibig mong sabihin? Anong karapatan mong baguhin ang mithiin ng iba? Kung ikaw ay may karapatang gawin yon, bakit hindi mo rin masasabi na may karapatan din ang mga nagnanais manakit o gumawa ng kasamaan? Dahil mali sila. Mali, ayon kanino? Dahil lang ba sa paniniwala mo? O dahil mismong ang langit ang nagsabing mali sila? Sa huli, gusto mo lamang na ang buong mundo ay sumunod sa iyo, at hubugin ito ayon sa imahe ng mundong ninanais mo. Mariing umiling si Chu Shiren. Hindi ganoon. Ngumiti si Hanju, kakaibang ngiti na nagpatigil sa lahat. Sa katunayan, hindi ka naman talaga nagkakamali. Namilog ang mata ni Chu Shiren. Inaasahan niyang pupulaan siya ni Hanju, ngunit biglang nagbago ang tono. Kung ikaw ang pinakamalakas, hindi ba't kaya mong likhain ang mundong yun na inaasam mo? Natahimik ang monghe, napakahusay ng iyong talento, mas madali bang magkukultiba hanggang sa rurok, o kumbinsihin ang buong mundo? Sa taglay mong mas mababa sa dalawang daang taon ng buhay, ilan na ba ang tunay na napaniwala mo? Parang mga punyal ang mga salitang yun sa dibdib ni Chu Shiren.
Totoo, marami na siyang pinangaralan, ngunit wala ni isa ang naniwala. Muling nagtanong si Han Jue, naniniwala ka ba sa Budismo o sa Dao? Alam ng lahat na sa mundong ito, Dao ang pangunahing landas ng kultibasyon. Ang Budismo'y bihira na, halos mawawala na, bagamat sa mga ordinaryong tao at dinastiya, malakas pa rin ang paniniwala rito. Mariin ang sagot ni Chu Shiren, sa Dao. Naniniwala ako sa dakilang kabutihang Dharmic Dao, na ang mundo ay likas na mabuti. Tumingin si Han Jue ng makahulugan. Tingnan natin kung mananatili ka sa paninindigang yan. Mariing tumugon si Chu Shiren, hindi ako magbabago. Kung sakali, handa akong sunugin ang aking laman, wasakin ang aking mga buto, at ikalat ang aking abo, kahit pa maglaho ang aking kaluluwa nang hindi na muling isisilang. Hindi na nagpahayag si Han Jue. Hindi rin niya alam ang tunay na plano ng mga Budista, kaya't hindi niya ito pinalalim. Tahimik siyang bumalik sa kanyang kuweba, kasunod si Dao Comprehension Sword. Samantala, hinayla ni Yang Tiandong si Chu Shiren at tinuruan ito ng leksyon. Ngunit nanatiling tuliro ang monghe, inuulit-ulit sa isipan ang mga tanong at pahayag ni Han Jue. Kung nais niyang ipahinto ang pagkukultiba ng buong mundo, hindi ba't kinakailangan muna niyang maging pinakamalakas? Hindi ba't ito ang sukdulang pagpapaimbabaw? At kaya, lalo lamang siyang naguluhan. Paglipas ng sampung taon, ang dalawang gintong uwak ay matagumpay na nakapasok sa Luz Immortal Realm, ngunit mariin silang pinaalalahanan ni Han Jue na huwag lalabas ng bundok, kundi itataboy sila ng langit. Samantala, nanatiling walang ginawa si Chu Shiren. Araw-araw ay nakaupo lamang sa ilalim ng puno, laging nag-iisip. Si Han Jue naman ay patuloy na nagkulong sa kultibasyon. Ngunit kahit dalawampung taon na siyang nag-iipon ng lakas, malayo pa rin siya sa gitnang yugto ng Reincarnation Heaven Immortal Realm. Sadyang napakahirap ng landas ng Heaven Immortal, isang malalim na bangin na hiwalay sa Earth Immortal Realm. Naalala niya ang payo ni Zhang Guxing. Huwag magpakita sa mundo hangga't hindi umaabot sa Grand Unity Heaven Immortal Realm. Dahil sa antas na yon, ang lahat ng mas mababa pa'y mga langgam lamang. Ngunit kahit maging Immortal Emperor, hindi pa rin garantiya ang kalayaan. Nakita na niya kung paano pinaslang ng isang Divine General ang isang Immortal Emperor, at siya may ikinulong rin ng kalaban. Marahil tanging sa Zenith Heaven Golden Immortal Realm lamang tunay na makakatakas sa gapos ng kapalaran. Para maaliw ang sarili, binuksan ni Han Jue ang aklat ng kamalasan at inumpisahang sampain muli ang Malevolent Demon Saint.
Makalipas ang ilang buwan, bumalik si Xing Hongshan. Agad siyang nagtungo kay Hanju, dahilan upang palayasin nito si Dao Comprehension Sword palabas ng kuweba, na hindi naman ikinatuwa ng espiritong damo. Nasaan si Chang Yue? Tanong ni Hanju. Pagbalik namin sa Great Yan, naghiwalay kami. Umuwi raw siya sa kanyang bayan. May bayan pala siya? Nagkibit balikat si Xing Hongshan. Hindi ko na inusisa, pero asawa ko, tingnan mo ito. Inilahad niya ang kanyang palad, isang kakaibang pulang bato ang naroon. Pinagmasdan yun ni Hanju. Karaniwang anyo lamang ng bato, maliban sa matingkad nitong kulay. Ngunit nang gamitin niya ang kanyang banal na pagdama, nakaramdam siya ng mahiwagang lakas sa kaloob-looban nito, isang lakas na hindi niya matukoy kahit siya'y nasa Reincarnation Heaven Immortal Realm na. Isa na namang kayamanan, bulong niya sa sarili, labis na nagulat. Mula sa langit na hulog, muntik na akong tamaan, paliwanag ni Xing Hongshan. Kaya agad kong kinuha, imposibleng karaniwang bato lamang ito. Napakunot ang noo ni Hanju. Isa na namang batong galing sa langit. Noong unay ang Heaven Evading Stone, ngayon na may itong pulang bato. Hindi siya naniniwalang nagkataon lamang ito. Para bang may mga matang palihim na nakamasid sa kanya. Ngunit pinutol ni Xing Hongshan ang kanyang pag-iisip. Huwag ka nang mag-alala, miss na miss na kita. Ngumiti siya at marahang tinulungan siyang hubarin ang kanyang mga kasuotan. Napabuntong hininga si Hanju. Talaga bang kailangan pang apurahin? Siyempre, araw-araw kitang iniisip. Matapos ang isang buwan ng matinding pagsasama, umalis si Xing Hongshan na lubos na masaya, habang ang Dao Comprehension Sword ay halos mapunit sa inggit, dama ang pabangong iniwan sa katawan ng kanyang guro. Ang pulang bato, nag-isa muli, kinuha ni Hanju ang pulang bato at ikinumpara ito sa Heaven Evading Stone. Ngunit kahit gaano niya suriin, hindi niya ito maunawaan. Sa huli, ipinasya niyang ipagpatuloy na lamang ang pagkukultiba. Marahil kapag tumaas pa ang kanyang antas, saka lamang lilito ang lihim ng batong yon. Tatlong taon paglaon, habang nakapikit sa malalim na kultibasyon, biglang nakaramdam si Hanju ng puwersang humihila sa kanyang kamalayan. Mahina ito, ngunit pamilyar. Shi Yun Xian. Nagpakawala siya at hinayaang hatakin ng puwersa ang kanyang diwa. Sa isang iglap, nakapunta siya sa isang malawak na kalangitan ng mga bituin. At muling nasilayan si Chi Yun Xian. Noon ay iniidolo niya itong makapangyarihan at matayog, ngayon, bilang isang kapwa Grand Unity Heaven Immortal, dama niyang lagpas na ang kanyang sariling lakas kaysa rito. Napangiti si Hanju. Kung noon ay siya'y isang insekto sa paningin ng iba, ngayon na may isa na siyang halimaw na tinataguan ng langit at lupa.